Maglalaro tayo.
Mm.
Yung C M C M kasi na yan, palaki yan ng ano, ng bunganga.
Mm.
Game. Kung sino mas malaki, kunyari, ano ako, eighteen ako, dapat ano ka, twenty, twenty centimeters, ganun.
Sa tingin mo, abot ng twenty centimeters to?
Panalo ka, pa, ano, lilibre kita pag ano, pag panalo ka.
Ano libre mo sa akin? Nabili mo ko Dyson.
O, sige.
Dyson, ah? Oh.
Oo, ah, sige.
Mm. Galing.
Oh, nineteen ako.
Baho ba, ah? Asan yung filter na sa'yo?
Oh, ayan.
<laughs> Ang baboy mo!
<laughs> Oh, dali na, ilang C M ka? Di.
Be, wala ba? Paano makikita yung C M? Oh, ina.
Bawa. <laughs>
<laughs> Hoy, nagtoothbrush ako, be. Ikaw nga yung mabaho, eh.
Ilang C M yan? Ilang C M sa'yo? Oh, isa pa, wait lang.
Mm.
Ako muna.
Huwag na kasi yung ganon-ganon.
Oo, sige.
Wala na akong Dyson. Oh, eighteen.
Ah, eighteen ako. Oh, ikaw, ilang ka? Oh.
Oh!
Aray! Aray!
Kulit mo eh. Oh!
Ah! Ah!
Ang sakit!
Ah!
Mm,
Ah!
mm, mm.
Ah! Ako muna.
Ah.
Ah! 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 Ah!
Na lang ako eh.
Ito harap. A.
A, E, I, O, A,
E. I. O. A. A. M. A. Diba?
A, mm.
Ah, aray.
Sakit, di ba? Sakit! Sakit, no?
Amoy mo hininga mo.
Sakit! Mm.
Amoy ano? Anong ulam mo? Diaper? <laughs>
<laughs> Ay, hindi. Nag-Starbucks ako!
Amoy date snack mo, be? Pampers? <laughs>
<laughs> Ang sama ng ugali mo, Be. Nag-toothbrush ako, ah!